Nagsisimula na! Bilisan natin!
Nagsimula na. Saan galing ang dalawang sister na to?
Mangangaral sila na kilala ko online.
Narinig ko sila mag-sermon sa ibang nayon. Ito'y nakakapagpatibay.
Sige, makinig tayo ng mabuti.
Hi!
Ang mga taong nilikha ng Diyos sa simula ay walang kasalanan. Matapos silang maakit ni Satanas, nagsimula silang lumayo sa Diyos. Tiniwali sila ni Satanas at unti-unti silang namuhay sa kasalanan at naging mga alipin ni Satanas upang iligtas sila mula sa kapangyarihan ni Satanas. Matapos silang akayin ng Diyos palabas ng Ehipto, gumawa siya ng mga batas para sa kanila.
Oo.
Gaya nito, huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan. Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina. Huwag kang papatay. Huwag kang mangangalunya. Huwag kang magnanakaw. Huwag kang magbibintang sa iyong kapwa. Huwag kayong pipighati sa inyong kapwa o magnanakaw man sa kanya.
Amen.
Ang bayad ng isang mag-aaraw ay huwag matitira sa inyo ng buong gabi hanggang sa umaga at iba pa.
Salamat sa Diyos.
Malinaw na sinabi ng mga batas na ito sa mga tao kung ano ang pwede at hindi nila pwedeng gawin. Binalaan nito ang mga tao kung anong landas ang dapat nilang tahakin. At tinuruan sila kung ano ang tama at kung ano ang mali. Sa paggawa ng mga batas na ito, nilinaw din ng Diyos sa mga tao kung ano ang kasalanan at kung anong mga kilos ang makasalanan. Gamit ang mga batas na ito bilang kanilang pamantayan ng pagsukat, nagkaroon ng pagtitimpi at kontrol sa pag-uugali ng mga tao hanggat maaari. Hindi na desibilisado at mangmang ang mga tao katulad ng dati. At nagsimula na silang sumunod sa mga batas. Na tawagin ang Diyos sa pangalang Jehovah, sambahin si Jehovah, at isagawa ang Sabat. Ang mga tao na lumabag at hindi sumunod sa mga batas ay pinarusahan ng naaayon sa ginawa nilang kasalanan.
Gumawa rin ng batas ang Diyos ukol sa pagkain, pananamit, tirahan at transportasyon sa pang-araw-araw na buhay ng mga tao gaya ng alinmang may hati ang paa na baak at ngumunguya sa mga hayop ay inyong makakain. At huwag ninyong sisimutin ang inyong ubasan, ni huwag ninyong pupulutin ang bungang nahulog sa inyong ubasan. Iwanan ninyo iyon para sa dukha at sa taga-ibang bayan. Ako si Jehovah ang inyong Diyos.
Amen.
Huwag ahitin ang paligid ng ulo at huwag sirain ang mga gilid ng balbas.
Ang galing! Detalyado ito.
Oo nga. Higit 600 ang mga batas na ito.
Nung una, mangmang ang mga tao. Kung di ginawa ng Diyos ang mga batas na to, di nila mauunawaan kahit simpleng panuntunan.
Oo nga.
Gamit ang regulasyon ng mga batas ng Diyos, hindi na naging magulo ang buhay ng mga tao. Sa halip, nagkaroon sila ng mga malinaw na layon at saklaw.
Tama.
Habang namumuhay sa ilalim ng mga batas ng Diyos, naging mas mabuti ang asal ng mga tao at nagkaroon ng kaayusan sa buhay ng sangkatauhan.
Tama.
Binigyan ng mga batas na ito ng malinaw na pamantayan ang mga tao sa mga panlipunang moralidad at tinuruan din sila kung paano mamuhay. Ang sangkatauhang ito ay hindi na ang sadyang tinukso, tiniwali at inalipin ni Satanas at ang walang abilidad na labanan si Satanas. Sa halip, isang sangkatauhan ito na kusang sumusunod sa mga batas ng Diyos, kusang sumasamba sa Diyos na si Jehovah, at namumuhay sa ilalim ng batas ayon sa mga pamamaraang itinuro ni Jehovah. Ito ang unang yugto ng gawain ng Diyos sa mga tao at ang gawain ng kapanahunan ng kautusan.
Oh, alam kong itong gawain ng kapanahunan ng kautusan.
Ang gawain ng kapanahunan ng kautusan? Di ko pa narinig yun.
Ako, oo. Narinig ko na ito noon. Nakatala sa Biblia.
Kinontrol ng gawain sa kapanahunan ng kautusan na pag-uugali ng mga tao. Nagbigay ito ng kaayusan sa buhay nila. Pero hindi pa rin nila naiwaksi ang kasalanan. Kaya sa panguudyok ng makasalanan nilang kalikasan, lagi nilang nilalabag ang mga batas at lagi silang kinukondena ng mga batas. Laging nanganganib ang mga tao na masentensyahan ng kamatayan sa mga batas ng Diyos. At nanganganib din ang sangkatauhan na tuluyang mawasak.
Oo.
Bukod sa hindi makapagpatuloy na mamuhay ng maayos ang sangkatauhan sa ilalim ng batas, nahaharap din ito sa realidad na muli na naman itong maagaw at ganap na maalipin ni Satanas. Kaya, batay sa mga pangangailangan ng sangkatauhan, nagpasya ang Diyos na iligtas ang mga tao mula sa kasalanan. At bigyan sila ng kakayahang maiwaksi ang mga gapos ng kasalanan at hindi na manganib na maging alipin ni Satanas. Kaya, nagbihis ang Diyos ng laman at pumarito sa gitna ng sangkatauhan sa kauna-unahang pagkakataon. At sa halip na ang sangkatauhan, siya ang ipinako sa anyong ito ng laman, bilang handog para sa kasalanan para sa tao. Inililigtas ang sangkatauhan mula sa krus. Sa madaling salita, inililigtas sila mula sa kasalanan. Simula noon, natubos ang mga tao dahil sa pagiging tao ng Diyos at pagkilos niya bilang handog para sa kasalanan. Napatawad ang kanilang mga kasalanan. Naging karapat-dapat silang humarap mismo sa Diyos at hindi na sila inaakusahan o inaalipin ni Satanas. Mula noon, nailigtas ang sangkatauhan mula sa mga batas ng Diyos at hindi na nanganganib masentensyahan ng kamatayan ng mga batas na iyon. Sa halip, tinubos ng dugo ng Panginoong Hesus ang mga tao.
At nagtamasa rin sila ng saganang biyaya pagkatapos mapatawad ang kanilang mga kasalanan. Ito ang pangalawang yugto ng gawain ng Diyos pagkatapos ng kapanahunan ng kautusan. Ang gawain ng kapanahunan ng biyaya.
Ang kapanahunan ng biyaya.
Salamat sa Panginoon. Tito, ginagawa ng Panginoong Hesus ang gawain ng kapanahunan ng biyaya.
Oo.
Sa kapanahunan ng biyaya, pumarito ang Diyos at gumawa sa gitna ng sangkatauhan sa anyo ng isang normal na anak ng tao. At gayunpaman, nagtamasa ang mga tao ng masaganang biyaya mula sa Kanya na di nila naranasan noong kapanahunan ng kautusan.
Amen.
Pinakain ng Diyos ang 5,000 tao.
Ng 5 tinapay, 2 isda.
Oo nga. Binuhay niya ang mga patay.
Pinalakad ang mga paralisado.
At pinagaling ang mga ketongin.
Oo, tinulungan niyang makakita ang bulag at makapagsalita ang pipi.
Pinagaling niya ang maraming sakit ng mga tao.
Tama. Sa panahong iyon, nagtamasa sila ng mga pagpapala, biyaya at proteksyon mula sa Diyos na hindi nila naranasan dati. At dahil sa dugo ng Panginoong Hesus, di na nakagapos o inaakusahan dahil sa mga kasalanan ang mga tao. Dahil sa pagtubos ng Diyos, naging karapat-dapat ang mga tao na lumapit sa Diyos, harapang makipagkita sa Diyos, na magdasal sa Diyos at tumawag sa Diyos at hindi na mangailangan ng iba na maging tagapamagitan nila. Naging mas malapit ang ugnayan ng Diyos at ng mga tao.
Amen.
At di nahadlang ang kasalanan ng tao sa pagkamalapit niya sa Diyos. Sa pamamagitan ng dugo at biyaya ng Panginoong Hesus, naging karapat-dapat ang tao na lumapit sa Diyos. At mas lalong bumuti ang ugnayan ng tao at ng Diyos.
Amen. Dakila ang pag-ibig ng Diyos.
Tama. Sobra tayong pinagpala.
Salamat sa Panginoon.
Bagamat ipinako sa krus ang Panginoong Hesus bilang handog para sa kasalanan, para sa tao na tumutubos sa tao, hindi naiwaksi ng tao ang kanyang makasalanang kalikasan. Namumuhay pa rin ang mga tao sa gapos ng kasalanan. Kaya pa rin nilang labanan ang Diyos at maghimagsik sa Kanya. Kaya kahit nakapagtamasa sila ng labis na biyaya ng Diyos at napatawad na ang kanilang mga kasalanan, hindi pa rin marunong ang mga tao na matakot sa Diyos at umiwas sa kasamaan o sumunod sa daan ng Diyos. Gaano man sila mukhang makadiyos, mapagpasensya at mapagmahal, ang ugat at diwa ng kanilang paglaban sa Diyos ay nanatiling buo at wala silang landas at abilidad na iwaksi ang kasalanan.
Oo nga, tama.
Namuhay lang sila sa pagkakasala sa araw at pagkukumpisal ng mga kasalanan sa gabi nang walang landas na sinusunod.
Ganun talaga ang mga bagay-bagay.
Ang mas malala pa, alam na alam nila kung ano ang kasalanan at kung ano ang paglaban at paghihimagsik laban sa Diyos. Pero hindi nila mapigilang gawin to. Patuloy silang namumuhay rito at nagdurusa.
Ang ugat ng lahat ng problemang ito ay ang kanilang makasalanang kalikasan. Dahil sa mga tiwaling disposisyon ng mga tao ang mga ito.
Dahil pala to sa makasalanang kalikasan ng tao.
Kaya para malutas ang makasalanang kalikasan ng tao, kailangang harapin ang kanilang mga tiwaling disposisyon. Ang pinakadirektang paraan para tugunan ang mga tiwaling disposisyon ng tao ay ang linisin ang mga ito. Kapag nalinis at naiwaksin na lahat ng tiwaling disposisyon ng mga tao, nalulutas ang pinakaugat ng kanilang makasalanang kalikasan.
Ah, ganun pala yun.
Siyempre, nalulutas din ang problema ng kanilang paglaban at paghihimagsik laban sa Diyos. Ito ang mga problemang kinakaharap ng mga tao sa kapanahunan ng biyaya at ang mga problemang kinailangang lutasin ng sangkatauhan. Batay sa pangangailangan ng sangkatauhan, pagkatapos ng kapanahunan ng biyaya, sinimulan na ng Diyos ang kanyang gawain ng susunod na kapanahunan.
Ang susunod na kapanahunan?
Dahil nilalayon nitong lutasin ang makasalanang kalikasan ng tao at linisin ang mga tiwaling disposisyon nila, kailangan ng sangkatauhan na gumawa ang Diyos ng karagdagang yugto ng gawain. Hindi na tungkol sa paggawa ng mga batas ang yugtong ito ng gawain o pagbibigay sa mga tao ng masaganang biyaya. Ito ang gawain ng pagkastigo at paghatol. At ang pagkastigo at paghatol lang ang makapag-aalis sa makasalanang kalikasan ng tao, makalulutas sa mga tiwaling disposisyon nila. At makalulutas ng pinakaugat ng isyu ng pagkaalipin ng mga tao kay Satanas matapos magpasakop sa pang-aakit nito dahil sa kanilang kamangmangan. Ito lang ang makapagkakamit sa sangkatauhan at makakatapos sa 6,000 taong plano ng pamamahala ng Diyos. Ang kapanahunan ng gawaing ito ay tinatawag na kapanahunan ng kaharian.
Meron din palang kapanahunan ng kaharian. Patuloy na sumusulong ang gawain ng Diyos.
Mukhang may pag-asang maiwaksi ang kasalanan natin.
Oo nga.
Ang kapanahunang ito'y isang yugto ng gawain matapos ang kapanahunan ng kautusan at biyaya. Kaya, ang kailangan ng sangkatauhan ay hindi maraming batas at saganang biyaya, kundi iba't ibang katotohanan na nagmumula sa Diyos. Kabilang sa mga katotohanang ito'y mga pagkalantad at kaalaman sa diwa ng mga tiwaling disposisyon ng tao, kung paano nagpapasakop sa Diyos ang mga tao, kung paano sumasamba sa Diyos ang mga tao, kung paano dapat maging isang marapat na nilikha, kung paano umiwas sa kasamaan, kung paano tahakin ang tamang landas sa buhay at iba pa.
Intindihin nating mabuti ang sinasabi niya. Nainganyo akong magbasa. Pahingi rin ako. Salamat.
Ang kapal ng libro.
Ang salita ay nagpapakita sa katawang tao ay naglalaman ng mga katotohanang ipinapahayag ng Diyos sa kapanahunan ng kaharian para iligtas ang tao. Masagana ang mga salita ng Diyos. Ito ang katotohanan. Magagawa nitong maging buhay ng tao at magagabayan nito ang mga tao sa tamang landas.
Amen.
Napakakapal ng aklat na ito.
Ito ang unang volume. May pangalawa pa?
Tiyak na meron.
Ilan lahat ang volume nito?
Tingin ko ay 6.
Sa aklat na ito, kinakausap ng Diyos ang sangkatauhan sa iba't ibang paraan. Minsan, ginagamit niya ang perspektiba ng sangkatauhan at minsan, ang banal na perspektiba ang ginagamit niya. Minsan din, nagsasalita siya mula sa perspektiba ng ikatlong panauhan. Ang kanyang mga salita ay naglalaman ng mga payo, paalala, babala at mga salitang nagbibigay ginhawa. Meron ding mga salita ng panunumbat, paglalantad, pagkastigo at paghatol, pagkondena at iba pa. Anuman ang paraang ginagamit ng Diyos para kausapin ang tao, itinutustos ng Diyos ang katotohanan, daan at buhay sa tao sa pamamagitan ng kanyang sariling mga paraan.
Amen.
Amen.
Tinutupad ng mga ipinapahayag ng Diyos ngayon ang mga salitang ito na sinabi ng Panginoong Hesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay hindi makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ko."
Amen.
Tinutupad din nito ang propesiya ng aklat ng pahayag at ang nauuhaw ay pumarito. Ang may ibig ay kumuhang walang bayad ng tubig ng buhay.
Amen.